Hi there mga kapatid! It's another day again and it's a new topic. Welcome to my channel! But before that, kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para sa latest update, and paki-like and share mo na rin.
Spokes, meron akong idadagdag kasi sinabi mo magkahalin, may, may pagkakaiba yung mag-amang Marcos, di ba? Meron pang isang mal- malaking pagkakaiba. Although magkahalintulad sila sa pagiging diktador at saka mga yung ganid sa kapangyarihan at sa pera na gustong i-sequester ito, di ba? Pag mag, mag-ama na mag-ama talaga itong mga Marcos na ito at huwag nating kakalimutan yan. Okay, so pero may isang pagkakaiba sila. Walang binintang na cocaine addict si Ferdinand Marcos Senior Pero itong Junior, yan yung ibinibintang sa kanya at hindi niya hinaharap yan. At para sa akin, dahil siguro doktor ako, o kahit di ka siguro doktor, dapat alam mo kung ano ang cocaine addict. Nakakagimbal ang nakikita natin ngayon. Malagim ang Bongbong Marcos presidency. At ako lagi ko na nakokonekta ko lahat yan sa pagkalulong niya sa cocaine, uh, sa cocaine na hindi naman niya dinideny at ayaw na ayaw niya na magpa-drug test, no? Talagang i, wal, uh, wala siyang iniiwasan niya at wala siyang salita tungkol diyan. Um, may tanong lang ako kay Spokes. Spokes, ano ba yon? Uh, pwede na ba nating simulan ang impeachment dito? Kasi I think it's an impeachable offense pagka, wala na ba si Spokes? Kapag ka yung kakayanan ng, ng Pangulo dahil sa lulong siya sa droga, yung being unfit to lead.
Naniniwala po ako at naninindigan na ang paggamit ng pinagaga, na pinagbabawal na droga ay impeachable. Ito po ay betrayal of public trust, pagtaksil sa tiwala na ibinigay ng taong bayan sa isang opisyales. Ang ehekutibo po ang tagapagpatupad ng mga batas. Ibig sabihin po niyan, siya dapat ang nangunguna sa krusada laban sa pinagbabawal na droga at hindi dapat gumagamit. Hindi pa po tayo sigurado na siya'y gumagamit. Pero nakapagtataka po, bagamat nandyan na ang mga ebidensya, meron pong video evidence, merong testimonial evidence si Cathy Binag, eh nakakabingi po ang katahimikan ng ating presidente. At ngayon po, kaya po ako pinupuntirya ng uh, Malacanang, ako po ang pinagbibintangan na ako daw ang source ng video. Kaya ang order ni uh, Speaker Romualdez, eh, gurgurin yan si Harry Roque sa Kamara. Alam niyo po, Unang-una, si Maharlika po ay kasama ninyo dati. Siya po ang pinaka-loyal sa lahat ng loyalist. Nagtataka pa ba kayo na makakakuha siya ng mga ebidensya na dapat manggaling lamang sa napakalapit sa inyo? Eh siya po ang number one loyalist ninyo. Ako po, wala akong kakilalang loyalist sa totoo lang. Dahil ako po, hinayaan kong mabudol ang aking sarili dahil ako po nais kong paniwalaan na ang kasalanan ng ama ay hindi kasalanan ng anak. Pero tayo po'y nabigo. Talagang meron palang genetics dyan pagdating sa leadership qualities, sa pagiging diktadora at sa pagiging gahaman sa kapangyarihan at sa salapi. Nagsisisi na po tayo pero narariyan na yan. Kaya nga po ang panawagan natin, eh, kinakailangan magkaroon po ng accountability. Impeachable po ang paggamit ng pinagbabawal na droga. Lalong-lalo na sa napakadami ng ebidensya na nakikita natin at hindi po nagpapasinungaling o hindi umaamin ang ating presidente. At meron din tayong karapatan sa mga impormasyon na nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay. At siyempre po, yung impormasyon tungkol sa paggamit ng pinagbabawal na droga dahil yan nakakaapekto sa desisyon kung siya'y makikipaggera sa isang gera na hindi niya mapapanalo at nakakaapekto sa paggawa ng desisyon kung paano harapin ang problema ng uh, walang tigil na taas na presyo ng bilihin, kakulangan ng trabaho at mababang sweldo, meron po tayong karapatan na malaman ang katotohanan. So panawagan ko, Mister President, panahon na pong magsalita kayo. At kung pasisinungalingan niyo po yan, talagang ang pinakamabuting pamamaraan ay hindi lamang po sa pagsasalita, mag-hair follicle test na po tayo. Ginawa niyo namang minsan nung, nung eleksyon na kumuha kayo ng urine test. Ang problema lang po sa urine test, at buti na lang doktor si, Dok, si Doktora Lorraine Badoy, eh panandalian lang po, eh, nawawala na ng trace. Kaya importante po yung hair follicle test nang walang kaduda-duda ang resulta. Hinimok ko po ang lahat ng opisyales, kasama na po ang V P Sara. Because after all, ang kanyang kapatid ang nag-, naghain ng panukalang batas na nagsasabi na kinakailangan magkaroon ng mandatory hair follicle test sa mga taong gobyerno. So they should lead by example at tinanggap naman po ang hamon. Kayo, Mister President, kung wala po kayong tinatago, bakit hindi kayo sumabay na kay V P Sara nang matigil na itong usapin ng di umano'y paggamit ninyo ng pinagbabawal na droga? Hindi po ito opsyon sa inyo dahil ang taong bayan po may karapatan sa impormasyon pag ito po ay ukol sa inyong estado ng pag-iisip na makakaapekto lalong-lalo na sa issue kung mabubuhay o mamamatay ang sambayanang Pilipino.
Alam, alam mo, Spokes, dadagdagan ko lang yun, ano, para, para Para maging ano, maging transparent, no? Ito, ah, sa ngalan ng S M N I. Kung sakali magdesisyon siya bukas, o kaya ngayon, na magpa, ano, hair follicle uh, test.
Hair follicle test.
Na kasi ito, ino-offer din natin sa kay Vice President uh, Duterte na live i-cover yan ng S M N I. Para walang masabi ang tao na, ay hindi, nagpa-, magpapalusot lang yan. Katulad noon, bigla na lang dumating yung doktor ng Saint Luke's. Sinabi, okay na. Ngayon, para walang, walang duda, gawin niya yan public, i-cover natin live. Sukdulang abutin pa yan ng tatlong araw. Oh.
Maganda siguro isama na rin yung ibang <laughs> mainstream na tahimik ngayon kasi sila'y napakatahimik pagdating dito sa usapin ng, uh, ng cocaine na ito.
Oh, yes. Hmm.
Kaya, kaya nga nagtataka tayo. So mas maganda, mas marami live.
Oh, eh, open, oh.
Oo, kasi kung talaga namang wala kang kinakatakutan, eh, bakit hindi? Actually, dapat nga mag-suggest pa Presidente kung pwede gawin nilang buwan-buwan eh.
Oh.
Diba? Ipakita. Ito na yung pagkakataon ng Presidente na ipagka, uh,
Oh, kasi kung talagang hindi siya gumagamit, di, correct.
oo, i- ipagtanggol ang kanyang sarili. At ipakita sa taong bayan, hindi, hindi ako gumagamit at ito ay matapang kong haharapin. Pagkakataon mo na yan, President Marcos.
Pwede ko bang mas gawin pang mas maliwanag? Okay? A cocaine addict does not belong in Malacanang. A cocaine addict needs professional help. A cocaine addict has no business running a country. A cocaine addict has to focus on his recovery. A cocaine addict has no business trying to manage the lives of a hundred and ten million Filipinos because he himself cannot manage his own life. So hindi maliit na bagay ang cocaine addiction, Mister President, kung sakaling meron kang ganyan. Kasi ang buong cognitive functions mo, lahat yan wasak. Pag-iisip mo, judgment mo, your memory, your learning ability, your perception, you can really destroy our country, and in fact, that is what you are doing. And even your, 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 your cardiovascular is affected. Mahina ang puso ng nagda-, nagko-cocaine, no? Even the renal system, the gastrointestinal system, everything is affected. Therefore, you, we saw it in President Duterte. Every day, you make hundreds of m- decisions that will affect the lives of Filipinos, and a cocaine addict is in no position to make decisions even for himself. He has to really recover, get out of the corridors of power where you cannot harm anybody, and re- just concentrate on your recovery.
Ma'am Lorraine, dagdagan ko rin lang. Eh, bilang, kasi ang presidente po, yan po ang ama ng uh, bansang Pilipinas eh. So, paano mo malilid? Halimbawa nga, ah, nakakita ka na ba ng isang ama na, na lulong? Eh, may kahit yung kanyang pamilya, hindi niya mapangalagaan ng maayos. Paano pa kaya yung buong Pilipinas? Aba, hindi po biro yun. Kaya nga, dapat para makuha ang confidence ng uh, mga Pilipino, eh, salubungin niya yung uh, hamon. At kaya nga tuwang-tuwa kami kay V P Sara. Isipin mo, ilang, ilang araw pa lang yung panawagan kay V P Sara, eh sumagot agad sa hamon. Yun ang maganda sa kanya eh. Nakikinig. Yan po ang kailangan ng ating bansa. Ang, ang mga politiko na nakikinig, hindi yung nagbibingi-bingihan o bingi sa talagang problema ng ating bayan. At isipin mo, babae at uh, vice president, eh, siguro naman eh, maninindigan na dito ang ating presidente at uh, patunayan mismo sa bayan. Mas maganda pa nga kung sabay sila, i-cover ng S M N I. Diba?
Correct, correct, ano. At Coach Oli, no, uh, eto, napaka, eto yung masasabi natin na mas may bayag pa itong Vice President, Vice President kaysa dun sa lalaki, no. So eto na po ang pagkakataon para ibandera ninyo yung mga resulta ng inyong hair follicle test. Ito na ang pagkakataon pat- para patunayan ninyo yung uh, na malinis po kayo, wala po kayong uh, bahid ng, uh, ng droga sa katawan. Kasi katulad ng sinasabi kanina ni Coach Oli, no, wala pong matino na isang padre de pamilya ang makakaisip or makakagawa ng maganda sa isang pamilya dahil po ito po ang uh, droga, ang epekto po nito ay talagang matutuyo ang utak ninyo. At meron nga po dyan, marami tayong napapanood na balita na ama, ginagahasa yung anak na limang taong gulang. Binata, ginahasa yung kanyang lola na seventy na taong gulang. So yan po ang ilan lamang sa mga epekto ng pagdodroga. Kaya yung mga taong bayan, tayo mga Pilipino, tayo po ay nag-aalala dahil dito sa ibinibintang sa ating presidente. So ngayon, ito na po ang pagkakataon para ipakita sa taong bayan na kayo po ay malinis, ibandera ninyo sa buong Pilipinas o sa buong mundo ang resulta na negatibo. Pero kung positibo, dyan po tayo magkakaproblema.
Alam mo, pinapakinggan ko si Doktor, Doktora, no, tsaka si, si Coach Oli. Hindi kaya ito ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng mga excessive na yung raid na gano'n na, na uncalled for? Hindi kaya ito, ano, desisyon ng isang bangag?
Yes, ano, ano Jay, pwede bang paano pasingit nun ha?
Ha?
Yung using the yung metaphor na ginamit ni Coach Oli, yung ama no, na isang pamilya. Ang daluyan ng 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 evil sa isang pamilya ay isang isang family member na drug addict. Pag meron kayong isang isang miyembro, lalo na kapag tatay ay drug addict, Ang pamilya mo mawawa- mawawasak yan. In the same manner, no, a president who is a under the grip of a substance abuse order will be the portal of evil in a country such as what we are witnessing now. Itong malagim na nakikita natin sa K O J C at yung panggigipit kay pastor. Malagim itong nakikita natin. Ang taong nasa tamang lugar. Pag tamang presidente ka, pupunta ka dito, sasabihin mo, "Torre, Marantan, stop it. May constitutional rights ang, ang mga tao dito. Tumigil kayo." Kapag kagayan. Pero kapag ikaw cocaine addict na president, ito yung nakikita natin sa bansa natin ngayon. Hayagang pagnanakaw, yun, ang, yun nandito na excessive force na parang martial law. Yun, daluyan ng evil ang isang, ang isang pangulo under the grip of a cocaine addiction. Walang mangyayaring maganda sa bansa natin.
Boss Dada at saka Jay, para naman eh, maging light tayo. Magpapa-hair follicle test din ba kayo?
Oo. Ay, sa totoo lang. Kanina nagpag, nagpagupit ako. Attorney Harry, kanina nagpagupit ako bago pumunta rito.
Oo.
Tinanong ako ng ano eh. Sir, ba't ka magpapagupit? Di ba sabi mo ka sa Facebook, kung kinakailangan mag-sample ng hair follicle, ah, hair fo- fo- follicle, oh, test, eh gagawin mo.
Follicle.
Eh tutubo pa naman ito bukas eh. Meron pa naman.
Paano kaya rin si Senator Bato, no? I'm sure gusto rin niyo maging, maging ehemplo, no? Oo.
Pero nakakatuwa, nakakatuwa lang dito mga kaibigan. Kasi mismong ano, mismong judiciary, the entire uh, judiciary, ginawang mandatory.
Yes.
Kaya kung sino man yung mga matatalinong congressman na sinasabing unconstitutional ito, no? Ah, Sus Maria Joseph, na, takot lang siguro, no?
Ano, Jay, yung sinasabi mo yung Young Guns, di ba, na ayaw nilang, sinabi nila na na unconstitutional daw yung bill ni ano ni Congressman Pulong.
Oo.
Kasi narinig ko, narinig ko, gusto kong tanungin si Migs Nograles, ang sabi sa akin, kajamming mo daw, nagko-cocaine ka din daw, Migs, yun ang narinig kong kwento dito. Totoo ba yun?
Mm.
Ano, may karapatan akong tanungin yun, ha? Kasi public servant ka.
Oo.
Kaya ba ayaw mo magpa-follicle drug test?
Lalo naman kami kasi congresswoman namin yan, oo.
No, ay talaga?
Oo.
Oh, kailangan tignan natin yan. Ano, Migs Nograles, Congresswoman, di ba sinasabi mo parati, legislator, legislator ako, blah, blah, blah.
Mm.
Magpa-drug test ka, no? Kasi yun yung dinig namin eh. Tsaka tingin ko, it doesn't make any sense kasi if you're not hiding anything, no, hindi problema ito.
Oo.
Nakita natin the way the Vice President responded, di ba, to the calls, the demands of the Filipino people, na magpa-drug test lahat, President, Vice President, members of Congress, Senate, At saka yung mga gabinete na dapat, no? Dapat kasi in the light of all the, the revelations that we're seeing now na nakakagimbal, we're a country being led by drug addicts. Nakakatakot, lalo na pag doktor ka at o kaya Pilipino ka na may meron kang kamag-anak na drug addict na lulong sa droga. Alam mo yung kagimbal-gimbal na mga implikasyon niyan. So magpa-drug test, kung wala kang tinatago, bakit ka, bakit ka magagalit dito? Now we saw the Vice President, she responded. And it's eh, hindi katulad ng president na ito, grabe na yung demands ng Filipino. Hindi niya tayo pinapansin, napakabastos, no? Binabastos tayo ni President Bongbong Marcos na para bang ang sinasabi niya, ah, nakaupo na ako dito, hindi ko kayo kailangan pansinin. No? So masarap, ma- ma- nagpapasalamat ako sa Vice President na kahit naluklok na siya sa pwesto, ipinapakita niya sa atin na she's worthy of our trust, na yung mandato hindi tayo nagkamali, she will respond to our demands.
Alam mo, pag napatunayan na na-addict nga yung presidente natin, tapos yung kongreso hindi pa rin gagalaw, ay,
Magdududa na tayo.
oo.
Pero Sir Jay, aside from uh, uh, yung pagpapa-hair follicle test, paano mo ba malalaman na ang isang tao ay lulong talaga sa droga? Yung kanyang mga actions, ano ba yan usually?
Ako, hindi ako addict, ha? Oo.
Hindi. Di, pananaw mo lang, Sir Jay.
Oo.
Sa pananaw nyo lang po. Oo.
Pero ang alam ko, yung, yun nga, binanggit na lahat ni Attorney uh, Dinah eh.
Mm. Yung magpa-jogging ka ng naka-full battle gear.
Yung, yun, number one yun.
Okay.
Kasi pag nagdesisyon ka na, para ka na siraulo, gagawin mo siraulo yung mga pulis mo, eh talagang addict na yun. Oo, counterflow pa.
Ano nga eh, parang, parang laboratorio nga talaga itong K O J C ngayon na, na dapat tignan ito ng ating mga kababayan.
Lahat.
Kasi dito mo makikita yung mga na, nasa likod ng, ng panggigipit sa, sa K O J C. Mukhang, mukhang nakadroga yata ito mga ito, no? Kasi you're go-, you're, you will really have to look past these generals, itong mga pulpul na mga generals na ito na hindi talaga, chumachamba lang sa, sa pag-search kay Pastor. And you'll have to see the president na siya mismo ang utak dito, di ba? Ano bang klaseng utak yan? Kung nagko-cocaine ka, ang utak na yan ay parang ano na lang yan, parang yung tostado na, na, na burnt toast, no? Wala nang hindi na umaandar ng maayos yun. So yung magpapajogging ka na naka-full battle gear, ano yun? It's a reflection talaga of bakit naging, ba-, why did it embolden people like Torre and Marantan To be heavy-handed and to give ridiculous orders, di ba? Because the president himself is ridiculous. No, eh, wala nang wala na sa tamang pag-iisip at na na, na-embolden sila, no? Yung pag-serve ng warrant of arrest sa lahat ng properties with excessive force ng tatlong batalyon, biro niyo yon? Isang ano lang warrant of arrest. It's all ano, it all really comes together. Kaya nga tinitingnan na it's all very consistent with yung expose ni Cathy Binag, no, na, na ayaw talaga nila ma-mention si Cathy Binag, nag-news blackout kay Cathy Binag kasi alam nila totoo siguro yung sinasabi ni Cathy, no, na talagang uh, yung revelations niya and, and very damning yung kanyang revelations na hindi pinapansin ng media. Nakakatawa din ng media ngayon.
Alam mo kung ako, akong presidente,
Imagine a sitting president, eyewitness, no?
akong presidente, tapos sasabihan ng isang babaeng gano'n na uh, addict o nagpupulburon, didimanda ko kagad yung kinabukasan. Pero wala hanggang ngayon eh, no?
Tama.
Hindi lang. Sabi din niya, sabi din ni Cathy Binag na ang First Lady ay nag-offer sa kanya, tumutu hindi lang nag-o-offer sa kanya, nagtumutulak din ng drugs sa anak ng may iba, no? Anak ng an- anak ng may ibang anak, no?
Baka ini, iniimbestigahan pa ni Secretary Abalos yung tenga kasi wala pa masyadong kuha eh.
So, very serious allegations. That's another ano, that's another ano, another ridiculous ano talaga, yung pag pag uh, pag-authenticate gamit ang tenga, 'di ba? Parang di ba nagbibiro ba 'to, 'di ba? So isa pang trato, isa pang trait ng drug addict, no? Yung nasa yung lulong sa droga, yung akala mo marami kang naloloko, akala mo smooth na smooth ka. Pero actually alam na, ng lahat ng tao na palyadong-palyado yung sinasabi mo, katulad nung yung um, the biggest drug haul bust daw, et cetera, et cetera. Na lahat naman ng tao, alam mo, ano mang kalokohan ito? Dalawang tonelada ng shabu na nakasya daw sa isang van, tapos ang president mismo ang nag, nagpe-preside sa, sa isang press conference ng isang kapitan, na doon mismo kung saan sa checkpoint, na alam na nila lahat yun, na lahat yun ay, ay shabu. Hindi, may prosesong dinadaanan yun. Mister Bongbong Marcos, hindi mo inalam na hindi mo, malay mo, talcum powder pala yung iba dyan. Dumadaan yan sa proseso, sir. Hindi mo alam? Meron ka bang alam? Tama ba si President Duterte? Talagang wala kang alam?
Isa pang tanong sa mga ano,
Freak show. You're a freak show.
isa pang tanong.
So that's the end. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe Newskopo R D. Please like and share, and don't forget to hit the notification bell. Thank you.